Happy birthday, Bibi Rabay! Ang wala po ay si Biancy lang po. Ate, at Carla. Maganda na si Carla po. Grabe, gandang-ganda na masyado.
Sa nagpa-park.
Happy birthday, Baby Rabbi.
For now, sit back, relax, and enjoy each other's company. Thank you.
Shout out Carla. Joy, andyan na si Roseanne. Andyan na po si Papa Edo. Jomar, wala pa si Biancy. Where's Biancy? Wala pa. Yan. Oh, si Pau. Wala pa po si Biancy, mga kaibigan. Ito ba yan? Sarah. Joy. Roseanne. Carla. Shout out sa mga Jumcar. Si Carla po, oh. Shout out sa mga Jumcar dyan. Yan si Carla. Maganda na si Carla po. Grabe, gandang-ganda na masyado. Happy birthday, Bibi Rabay. Happy birthday. Ilang taon ka na? Ha? 2 years old na yan? 2 years old ka na, no? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. How old are you? 2 years old. <laughs> Bakit gulong yung ano dito? May gulong. <laughs> May gulong po, mga kaibigan. Oh. Rabay! Rabay po. Papa Edo. Text yung Biancy niya. Kanyang wifey. Wala pa si wifey, ayaw. Lulungkot. Nasaan si Biancy? Wala pa. Ha? Sunduin mo na. Sunduin mo. Baha? Ay, baha daw po sa kay Biancy. <laughs> Baha po. Baha, baha. Ay, sir. Baha po mga kaibigan. Kina Biancy po, ha? Di makapunta rito si ano, si... Oh, Biancy po, baha. Baha daw po, sabi ni Papa Ed. Litson. Yung Jomcar po, andito ang Jomcar. Andito ang Danjoy. Andito ang Cedros. Ang wala po ay si Biancy lang po. Andiyan si Papa Eds.
<laughs> Bibi Rabay po. Sir. Yan o, Bibi Rabay. Bibi Rabay. Sino ang gusto makita po ang Jomcar? Taas ang kamay po. Opo, mahirap yung sitwasyon nila. Opo, mahirap yung kalagayan po kasi maulan po. Tapos, shout out sa gwapong Papadan.
Ay, shout out, Kuya Val.
Yan.
Shout out. Happy birthday, Rabbi.
Oh. Asa si Joy?
Ayun po.
Ano si Joy, kaibigan? Yan sila. Ice cream po mga kalingap. Ice cream tayo mga kaibigan.
Once again, good afternoon everyone. Sa lahat po ng ating mga bisita, kamag-anak at mga kapamilya, kayo po inaanyayahan na maupo na sapagkat ang ating programa ay magsisimula na. Muli po, we are requesting everybody to please settle down and our program will about to commence. Thank you.
We firmly believe that everyone is excited and so we are. Kaya naman kung excited po ang lahat mga kaibigan, marinig naman kami. Nais na masigaw magpalakpakan ng hiyawan. There you have it. That's the energy that we are looking for, partner.
Yes, partner, it is time for us para ipakilala po ang aming sarili as your host in this wonderful celebration. This is called your host, Buddy, and with me,
I am Christian Richards, the two walls and a decision host, and we are under of Events and
beautiful, perfect family in the house. Ladies and gentlemen, folks, let us revel in happiness, laughter, and love by introducing to all of you this wonderful family. Mga kaibigan, isang masigabong palakpakan si Sir Rob Matubang, Ma'am Jack Matubang together with our baby boy, Rabbi Matubang! Palakpakan! Woo! Hey! Woo! Mga kaibigan, palakpakan po natin once again, Daddy Rob, Mami Jack together with baby Rabbi.
And while they are having their quick photo opportunity of the family, so all the guests, please remain standing because we're going to begin this program with an opening prayer.
And now, may I request the presence of Ma'am Edna Matubang to lead our opening prayer for us to be blessed, the guests as well as our prepared program.
Bawat isa, at salamat din po sa napaka-special na araw na ito na magdiriwang ng kaarawan si Rabbi. Lord, i-bless niyo po ang occasion na ito, maging successful at matapos. At po bawat isa, at maging masaya po ang lahat na nandito sa pagdiriwang ito. Salamat po, iabot po namin sa iyo ang kapurihan sa pangalan po ng aming tagapagligtas na si Jesus. Amen.
Tigil ulan kanina pa. Na-expect ko na konti lang yung makakapunta. Nag-aalala na kami kanina, pero thank you po kasi nandito kayo ngayon para samahan kami upang celebrate yung birthday mo na second birthday ni Baby Rabbi. Thank you po sa mga maagang regalo, yan, sa mga birthday wishes. Thank you so much po.
Ayan, good afternoon sa inyo pong lahat. So, ayun po, maraming salamat po sa pag-attend po ng second birthday ni Baby Rabbi. And despite the weather, talaga nandito po kayo, nakikiselebrate with us. So, napakalaking bagay po niya sa amin na kasama po namin kayo sa celebration na ito. And let's just enjoy the rest of the night po. Thank you.
Alright, mga kaibigan, once again, is that opportunity to express your thoughts, your message, or even your prayers para kay Baby Rabbi or to his parents.
Hello. Yeah. Hi, Rabbi. Yan. Hindi niya pa ako maintindihan ngayon, pero <laughs> mapapanood ko na lang sa yung vlog para malaman. Ayan. Happy birthday, happy birthday po. Ay, happy birthday, Rabbi. Ang wish ko lang sa'yo is lumaki ka na may takot sa Diyos at may pananalig sa Diyos tulad ng magulang mo and tulad ng namin ng mga nandito. And we're praying na maging good example ka sa susunod mong kapatid, baby sister. Ay, baby sister yan. And yun, lumaki ka ng malusog, healthy, pogi. <laughs> Yun lang. Happy birthday!
And to our next beautiful.
Happy birthday, Baby Rabbi. Ang wish ko is kagaya din ng mga wishes nila kapag nag-birthday. And sana is lumaki kang may takot sa Diyos and then sana maging katulad ka rin ng mga parents mo na and, yun, maging good example ka rin sa mga taong <laughs> naandyan para sa'yo. Yun po, happy birthday, Baby Rabbi.
Thank you so much to our dearest and beautiful titas. Thank you. And now, as you presented your beautiful gifts as well sa ating dearest baby boy. Ngayon po mga kaibigan. Ano yan? So, fly. Oh, freestyle muna. Mabilis na mabilis.
Mabilis ngayon, mabilis. Pag mabilis na doon tayo makahanap. Pag ako, ayun na, one. Tara na, let's go. Halika dito. Bibiling ka.
Yan! Oh, sa gitna ka, sir.
Papa Dan, let's go.
Magaling!
Okay, stop muna. Pagsama-samahin muna natin yung mga napili natin. Papa Dan, where are you? Alright.
Wow!
Uy, ang dami natin nahanap.
Mukhang napapalaban sila talaga pa.
Magkakaalaman tayo kung sinong mga pinakamagagaling mag-chicken dance sila. Hoy, si Edu. Kanya-kanya tayo ng cheer. Nasaan ang mga supporters ni Kayla? Dadaanan yung mabagal na part. Doon na tayo sa mabilis na part.
Okay, let's do it!
Okay, sige.
May practice pa.
Isang medyo mabagal lang daw muna. O, practice daw. Kinakabahan ako. Okay. Music! Freestyle muna.
Freestyle daw.
Hoy, freestyle pa lang yan, ha?
Grabe mo.
Oo.
Hindi na bigay.
Kakamali. Ready? Eto na!
10,000 yan! 10,000 yan!
1, 2, forward!
Lower! Oh, mabilis na mabilis.
Okay, freestyle!
Go, Tita Pao. Go, Tara. Ayan na. Ayo, kanina lang yan.
Bilis!
Hey! Edu, yata mo, Edu! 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 Ah! Palakpakan naman natin lahat. Ako! Nakakapagod. Sana nakikita mo ito, Baby Rabay.
Pabilis, pabilis.
Bilis. Okay.
Okay. Ha? Okay. Ano gagawin natin dun sa ano?
Okay.
Lahat naman kasi magagaling.
Humihingal ako. Pwede po ng pulburon. O, sa kanya muna. Dito tayo, baby girl. Magkakaalaman tayo kung sino na mananalo. So baka palakpakin na natin yung mga... Kasi napanood niyo naman po yung performance niya.
Dapat nasali ka eh. Pero may sama ka naman.
And nagtutulong sa mga taong nangangailangan.
Hindi makita.
Happy birthday, Rabbi!
Maraming maraming salamat, Eliza. Okay. So sa inyo pong palakpakan namin
Sana magkaroon ka ng maganda at maraming magaganda pang alaala kasama ang pamilya mo, siyempre kasama kami. At sana makikita mo si Papa mo sa pagiging vlogger, no?
Hindi naman talaga. Okay, once again, sa mas palakpakan para kay Edu.
Magaling talaga, Doc. Grabe sa si Doc.
Ito panalo!
Ikaw naman, Kalingap Jomar, message for Baby Rabay muna.
Jomar!
Yun po, Baby Rabay, happy, happy second birthday. And yun, ang dami mga blessings nila sa'yo.
Bigyan yung sayaw.
At po, pero yun, happy birthday Rabay, lahat ng wish nila sa'yo sana matupad. And sa paglaki mo naman, kung ano man gusto mo tayo sa buhay, andito lang naman kami to support you. So happy, happy birthday.
Wow! Palakpakan naman na para sa gusto ko si Chomar!
Huwag ka na malungkot, meron naman. Kuya Dan, message for Baby Rabay.
Ayan, panalo!
Sana lahat ng wishes sa'yo matupad at sana may marami pang memories na makasama natin si Rabay habang tumatagal. Happy birthday!
Yes!
Wala pa, wala pa, wala pa, wala pa. Okay, so palakpakan for Kalingap Dan!
Oh, hey, huwag mo naman sirain yung mga papel.
Okay, ganito. Alin
Oh,
Sino kayang unang makakapit? One, two, one, two, three.
Dito na tayo, Angels! Grabe, ano na, kay boys?
Stop music.
Happy birthday, Rabbi!
Baby Rabbi! Baby Rabbi!
Wala akong maipamana at maibigay. Ako ay isa lamang pipitsuging <laughs> vlogger. Wala tayong pera ngayon. Pero yung ating pong kagwapuhan, kamatsuhan, doon lang tayo. Ano? <laughs> Doon lang tayo. So, sana po ay hindi lang sana. Siya po ay lumaking malusog. Higit sa lahat po ay mayroong takot sa ating mahal na Panginoon. So, salamat sa ating lahat.
Thank you very much po, Kuya Val. And may mga baby baka ano sila, maapakan ng mga mas ate at kuya. Alright. Oh. Yun.
Ayun po, lahat po ng bata, ano po, kahit yung pinakamaliliit. Pasok po. Yes, pwede natin ipila yan. Kung tulog, walang problema. Sige po. Because we have lots of gifts po for our dearest kids.
At huwag po muna natin paupuin yung mga bata kasi isasali natin sila sa ating pabitin. Of course, sa ating pabitin ay si Rabbi muna ang unang kukuha. Ganun yung tradisyon.
Yay!
Wow, ang saya naman. Ang daming gift. Wow. Ah, triplets po ba itong mga batang ito?
Yes, oo.
Ang cute. May isa.
Good health sa kanya at kilalanin niya ang Lord sa buhay niya at siya ay mag-guide sa buhay niya sa pagkilala sa Panginoon. So, yun at lumaking mabait na bata sa mga magulang at sa mga taong nakapaligid sa kanya ay maging mabuting tao siya, maging mabuting bata at example din sa mga nakapaligid sa kanya. So,
Ako naman po is halos same lang ng mga nag-message sa kanya, nasasabi na po lahat. Pero siguro, ano na lang, make us proud na lang, baby, hanggang sa paglaki mo, ano? And yun, pagpatuloy mo yung nasimulan ni Kuya Val na pagtulong. At ako, sunod ikaw na. <laughs> So, nakikinig ka? Okay? Ayan. Okay, sunod, Kalingap Rabay na, no?
Yes.
Yes.
Ano ba? Yung sa kabila naman.
And we have two more cakes po for you for Baby Rabay.
Ah, three.
Hey! Ayan, ako naman yun.
Sabi niya, ano ba yung mga nakasabi?
Ano ba kaini? Ano ba nagagawa nila mama at papa sa kuya?
Parang pagkakaya nakasabi niya.
Ano ka sa tablay? Ano ba? Ayan, sige. Sige, dali!
Eh, tulungan niyo na mami and daddy.
Kunin mo, baby.
Ay, may gusto siya kunin yung knickknacks.
Abo! Gusto si Dakula.
Inisa-isa niya.
Yan. Gusto ko yung yan. Dali.
Yay! Palakpakan for Baby Rabay. Okay, so wala po muna, mga bata lang po ang nandito. Ah, iba naman, yung mga wala pa, yung mga wala pa.
Meron pa!
Kunin niyo na, kunin niyo na. Ready? Kunin na. Oh, sige. Oh, ano ba? Lakas, siyempre. Okay, palakpakan naman natin lahat ng kids and magkakaroon tayo ng group picture sa stage kasama si Mommy, si